Minsan sa buhay natin, naghahanap tayo ng taong magmamahal. Yung totoo, yung mag-aalaga, yung uunawain tayo, yung iintindi sa lahat ng bagay nating ginagawa, at yung tatanggap sa buo nating pagkatao. Yung magpaparamdam ng totoong pagmamahal. Ako kasi, natagpuan ko na siya. At sobrang saya ko dahil dumating yung babaeng kukumpleto ng buhay ko. Hindi ko inaasahan na siya pala yung magmamahal ng tapat sa aking buhay. Siya nga pala si Mitch. Isang simpleng dalaga, sobrang masayahin, kwela, sobrang magmahal, sobrang sweet, sobrang bait, matalino, magalang, masipag, at kung sa physical man, maganda siya. Yung simpleng ganda na hindi siya mahilig mag-makeup, yung simpleng ganda na makikita mo lang sa kanya. At higit sa lahat, kung ano ang nagustuhan ko sa kanya, yung may busilak siyang puso para tumulong sa iba. Kaya napakapalad ko dahil siya yung binigay ng Poong Maykapal sa buhay ko. Sa pagkakataong ito, gusto kong balikan lahat, lahat ng pagkakataon na magkasama kami. Yung mga bagay na malungkot, masasaya, yung mga araw na nagkaroon kami ng problema, pagtatalo, pag-aaway, pati na rin yung mga bagay na hinding-hindi ko makakalimutan sa relasyon namin ni Mitch. Kasi alam ko na kung hindi dahil doon, hindi kami tatagal ng ganito. Kaya sa pagkakataong ito, gusto kong balikan lahat, lahat ng mga to.
From this moment, Life has begun from this moment. You are the one right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I give my last breath from this moment on.
March eighteen, two thousand twelve. Ito yung araw na eighteenth birthday ko. Ito yung araw na tinutukso ako ng mga kaibigan ko kay Mitch. Naiinis ako nung araw na yun. Kaya dahil hindi ako sanay ng tinutukso sa iba. Lalo sa hindi ko gusto. Oo, kaibigan ko siya. Mabait siya. Pero kung magkakagusto sa kanya, minsan hindi ko naisip yun. Nung araw na nun, sinabi ko sa sarili ko na hindi ako magkakagusto sa kanya. Makalipas ang ilang araw, parang nakalimutan ko yung sinabi ko ng birthday ko na hindi ako magkakagusto sa kanya. Dahil palagi ko na siyang katext, kausap, nakikipagharutan sa kanya sa text, at naging komportable ako sa kanya. Kaya, nung araw na din yun, ay nilunok ko yung sinabi ko na hindi ako magkakagusto sa kanya. Hindi ko alam kung bakit, pero nagka-interest ako kay Mitch. Siguro dahil sa sobrang bait niya, sobrang masayahin kausap, sobrang lambing. Hindi ko alam kung bakit, pero tinamaan siguro ako sa kanya.
There are times when I just want to look at your face with the stars in the night. There are times when I just want to feel your embrace in a cold night.
I just can't believe that you were mine now. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. Forevermore.
Makalipas ang ilang araw, tinanong ko siya na kung pwede ba akong manligaw sa kanya. Sabi niya naman, pwede naman daw. Kaya tuwang-tuwa ako dahil pinagbigyan niya ako na manligaw sa kanya. Sumunod ng araw na yon ay gabi-gabi na kaming magkasama. Lagi ko siyang inaatid, sinusundo, kaya naging mas komportable kami sa isa't isa. Sabay kaming nagsisimba, pupunta ng park, at dun ko naramdaman na mutual na yung nararamdaman namin sa isa't isa. Sobrang saya ko nung araw na nun dahil alam ko sa sarili ko na unti-unti niya na ako minamahal. Makalipas ang ilang buwan, sinagot ako ni Mitch. October eighth, two thousand twelve. Ito yung araw na hinding-hindi ko makakalimutan. Sinurprise ko siya nung araw na nun. Hindi niya alam kung ano ang gagawin ko. Kasama yung mga kaibigan niya, pati mga kaibigan ko, eh, sin- sinama ko sila sa plano ko. Ang tanging alam lang ni Mitch ay magsisimba. Pero hindi niya alam na isusurprise ko siya nung araw na nun. With flowers, letter ko sa kanya, sinurprise ko siya sa loob ng Saint Jude. At tuwang-tuwa siya. Hindi na nga siya halos makatingin sa akin dahil hiyang-hiya siya sa mga kaibigan ko. Hindi niya kasi in-expect na ganun yung gagawin ko sa kanya.
Pagkatapos ng araw na nun, sobrang tuwang-tuwa ako dahil napasaya ko si Mitch. Hinatid ko siya nung kinagabihan at ayun ang pinaka hindi-hindi ko makakalimutan dahil naging kami na ni Mitch officially. At first time kong ginawa yun sa talambuhay ko. At sa kanya ko yun ginawa.
What if I never knew? What if I never found you? I never have this feeling in my heart.
How did this come to be? I don't know how you found me, but from the moment I saw you, deep inside my heart I knew, baby, you're my destiny. You and I were meant to be, with all my heart and soul.
I give my love to have and hold.
And as far as I can see, you were always meant to be my destiny.
Simula nung araw na nun, madalas na kami magkasama ni Mitch. Halos araw-araw kami magkasama. At hindi kompleto yung araw sa tuwing hindi namin nakikita ang isa't isa. Madalas kaming pumunta ng simbahan, magkumpisal ng sabay, pumupunta ng park, at madalas kaming manood ng sine.
Sa buhay natin, mayroong isang mamahalin, sasambahin.
Ayun kasi yung bonding moment namin. Pati na rin yung pumupunta sa park at
Sa buhay natin, mayroong isang
nakikipagharutan sa bawat isa.
tangi sa lahat at iibigin ng tapat.
Kinakanta namin ang isa't isa habang naglalakad.
Ngunit sa di sinasadyang pagkakataon at para bang ika'y nilalaro ng panahon, may ibang nakikilala at sa unang pagkikita may tunay na pag-ibig na madarama.
Pati na rin yung sinasabihan ko siya na na mga pick-up lines. Nakakatuwa nga eh kasi sa simpleng pagsabi ko ng ganun ay natutuwa siya at minsan nga kinikilig siya. Kahit di niya yun sabihin eh nararamdaman ko naman yun.
Oo, dumarating din sa oras na nag-aaway kami.
Bakit ba hindi ka nakilala ng ako'y malaya pa at hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na?
Nag-aaway kami sa mga maliliit na bagay at isa lang yung pwedeng maging mangyari sa tuwing nagkikita kami. Ayun ay maging masaya dahil nagkita kami o mag-away kami dahil sa namimiss namin ang isa't isa.
Bakit ba hindi ka nakilala ng ako'y nag-iisa? Sino ang iibig
Minsan sa pagiging pride namin, dun kami nagtatalo.
sana?
Yun bang hindi namin pinapakinggan yung side ng bawat isa. Nagiging madalas na pagtatalo namin ay yung mga bagay na hindi nagkakaunawaan at hindi nagkakaintindihan.
Di mo napapansin sa bawat araw nakasama mo siya, kapiling ka niya
Madalas din kami magtalo sa text. Nagtatampuhan kami sa isa't isa na hindi naman dapat.
bawat sandali, punong-puno ng ligaya at saya.
Nagtataasan ng pride, nagbibitawan ng masasakit na salita, at dun kami nasasaktan.
Damdamin ay iba at sa di sinasadyang pagkakataon, at para bang ika'y nilalaro ng panahon, bigla kayong nagyakap, mga labi niyo'y naglapat, ang inyong
Hindi naman dapat pag-awayan pero pinag-aawayan namin. Pero isang bagay yung hindi namin alam. Dahil pagkatapos ng pagtatalo at pag-aaway, ay pag nagkita kami kinabukasan, ay parang wala naman nangyari. Parang hindi kami nagtalo. Siguro dahil nga mahal namin ang isa't isa. At sa tuwing nagkikita kami pagkatapos ng pagtatalo ay parang wala nangyari. Na parang mas lalo naming na-miss ang isa't isa.
Ilang beses nang nag-away hanggang sa magkasakitan, di na alam ang pinagmulan. Pati maliliit na bagay na napag-uusapan, bigla na lang pinag-aawayan. Ngunit kahit na ganito, madalas na di tayo magkasundo. Ikaw lang ang gusto kong makapiling sa buong buhay ko. Kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit na sinasampal mo ako at sinisipat na susugatan mo, ikaw pa rin, walang iba. Ang gusto Kong makasama. Walang iba, walang iba.
Lumipas ang ilang buwan, excited na kami sa first anniversary namin. Lalo na ako dahil sa kanya ko lang na-experience na magkaroon ng first anniversary. Kaya, syempre, mas masaya ako kaysa sa kanya. Wala pang isang buwan ay nag-iisip na ako kung ano yung mga bagay na pwede kong gawin sa kanya. Kaya, nung dumating yung first anniversary namin, October eighth, two thousand thirteen, ay kahit na busy ako sa klase namin, nagawa ko pa rin mag-effort para sa kanya. Dahil special siya sa buhay ko. Kaya, nung araw na nun, pumunta kami sa park at binigyan ko siya ng flowers na paborito niya. Sobrang saya namin nung gabing yun na kahit inulan kami nung gabing yun ay pinaramdam pa rin namin sa isa't isa kung gaano namin kamahal ang bawat isa. I love surprises, kaya naman lahat ng bagay na special para sa amin ay ginagawan ko talaga ng effort para mapakita ko sa kanya na mahal na mahal ko siya at special siya sa buhay ko. Minsan lang ako nakadama ng ganito at sa kanya ko yun naramdaman. Sa kanya ako nangarap ng ganito. Nagmahal, umintindi, at lahat gagawin ko para sa kanya. Hanggang ngayon, tinatanong ko sa sarili ko na bakit ko nga ba siya nagustuhan? Bakit nga ba siya ang minahal ko? Bakit nga ba siya yung taong pinangarap ko ng ganito. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam yung dahilan. Dahil hindi naman kailangan ng dahilan para magmahal, di ba? Kailangan mo lang tanggapin yung tadhana kung para sa'yo, para sa'yo talaga. Lumipas ang ilang araw, buwan, ay lagi pa rin kaming magkasama ni Mitch. Madalas kaming magkasama araw-araw. Kaya naman, hindi kami sanay na hindi namin nakikita ang bawat isa. Sa ngayon, nag-iisip ako ng mga bagay kung paano ko mapapasaya si Mitch. Dahil ilang araw na lang ay second anniversary na namin. Sobrang masaya ako dahil hanggang ngayon ay magkasama pa rin kami ni Mitch. Dahil alam namin sa sarili namin na kami na talaga. Mi, alam ko, nakikinig ka ngayon. At lahat ng plano kong ito, sana magustuhan mo. Dahil isang buwan pa lang ay ginawa ko na to. At sana magustuhan mo. Alam ko habang nakikinig ka, kinikilig ka. Para sa itong ginawa ko. At sana kung mag-away man tayo, ay pakinggan mo lamang ito. Dahil ginawa ko ito para sa'yo. Dahil gusto ko na araw-araw kong pinapatunayan na mahal pa rin kita. Me, happy second anniversary. At alam ko na tayo na talaga. Mahal na mahal kita.
Ano man ang mangyari sa future, ay gusto ko ikaw ang kasama ko. Dahil ikaw lang ang babaeng pinangarap ko ng ganito. Sa'yo ko lang ginawa at sa'yo ko lang gagawin lahat ng ito. Me, lagi mong tatandaan na mahal na mahal kita. Kaya sana nakangiti ka ngayon. Dahil habang ginagawa ko ito, natutuwa ako. At sobrang saya. Dahil sa'yo ko lang ginawa ito. Mahal na mahal kita. Nagmamahal, Eugene A. Prado, your boyfriend.
Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula nang matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Humihinto sa bawat oras ng tagpo, ang pag-ikot ng mundo, ngumingiti ng kusa aking puso pagkat nasagot na ang tanong. Nag-aalala noon kung may magmamahal sa akin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. At hindi pa ako umibig ng ganito at nasa isip makasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y ikaw.